Sa isang bayan, sa isang modernong syudad, nakatira ang isang 20 taong gulang na si Alfredo. Napakasaya ng kanyang mga magulang nang siya ay isinilang. Para sa isang magulang, walang yaman ang makakatumbas sa pagsilang ng isang sanggol na kanilang handang kalingain. Sabi pa ng kanyang ina,
Anak, balang araw, ikaw ang magiging pag-asa magbibigay ng bagong kulay sa buhay natin. Lubos kami nagpapasalamat sa Panginoon sa pagdating mo, anak.
Ngunit sa kasamaang palad ay pumanaw ang kanyang ina noong siya ay 14 na taong gulang pa lamang at nalulong sa masamang bisyo ang kanyang ama. Kaya't maaga siyang natutong maghanap buhay. Sa mura niyang katawan ay kailangan niyang magbanat ng buto para lamang makakain. Maswerte nang makakain ng 3 beses sa isang araw. Minsan ay kargador sa palengke at kadalasan, isang mangangalakal na palaboy-laboy sa lansangan. Araw-araw mula umaga hanggang hapon ay umiikot si Alfredo sa mga eskinita at hindi niya pinalalampas ang mga basurahan sa kalsada. Dahil kumpara sa iba, ang mga basura ay dapat itapon at wala nang halaga. Para kay Alfredo, ito ang kanyang pansagip buhay, ang kanyang pantawid gutom. Para sa kanya, ang basura ng iba ay kayamanan at mahalaga. Ang kanyang kariton ay luma at kupas na ang gulong. Ngunit sa bawat ikot nito ay ang pag-usad ng buhay araw-araw. Sa bawat basurahang madaraanan ay ang pag-asang baka makakita ng bote o mga papel at diaryong lipas na, mga plastik, sirang balde o batya. Ang lahat ng mga ito ay tila isang kumikinang na yaman para kay Alfredo. Ang mga naipong mga kalakal ay ibinebenta niya sa junk shop upang maibili ng isang salop na bigas at ulam. Ang ganitong eksena ay ang pangkaraniwang pag-ikot ng bawat araw ni Alfredo. At kahit mahirap, ay hindi man lang siya nagreklamo. Bagkus ay tahimik niyang hinaharap ang bawat araw na hamon ng buhay. At ang lahat ay ipinapasa Diyos niya na lamang.
Panginoon, ang bawat araw ay isang pagsubok. Sana ay patuloy niyo akong pagpalain at bigyan ng lakas upang lalo akong maging matatag sa bawat pagsubok at hamon ng mundo.
Alam kong balang araw ay higit pa sa pagpapala ang inyong ipagkakaloob. At nararamdaman kong balang araw ay darating din ang ginhawa.
Isang umaga, kasabay ng mahinang ambon at malamig na hangin, ay nagtungo pa rin si Alfredo sa isang basurahang nasa gilid ng ilog. Naroon ang mga tambak ng iba't ibang uri ng basura, mga sirang laruan, lumang sapatos, sirang cellphone, o di kaya ay lumang damit na punit-punit. Bagamat hindi kaaya-aya ang samyo ng hangin dahil sa mga basurang nagkalat, ay positibo pa rin si Alfredo.
Naaamoy ko ang swerteng paparating. Nararamdaman kong papalarin ako ngayong araw.
Habang marahan niyang inaanalisa ang laman ng isang sakong basura, ay may narinig siyang mahina, ngunit kakaibang tunog. Bumaling siya sa isang basurahan na katabi halos ng kanyang kinaroroonan.
Ha? Ano yun? Wala naman ibang tao dito maliban sa akin.
Ipinagkibit balikat niya na lamang ito at ibinaling ang atensyon sa pangangalkal ng basura. Ngunit muli ay narinig niya na naman ang kakaibang tunog. Nilapitan niya ang isang basurahan. May maliit na galaw doon. At nang titigan niyang mabuti ay nahinuha niya na may isang munting pagong doon. At ito ay kasalukuyang kumakain.
Ha? Isang pagong?
Napakunot noo si Alfredo at hinawakan ng maliit na pagong.
Uy! Pagong nga? Napakaliit at buhay pa naman. Ano ka ba? Napakalawak ng ilog. Ba't napadpad ka dito sa basurahan?
Nakatitig lamang sa kanya ang maliit na pagong at madahan itong kumurap-kurap.
Huwag kang mag-alala, iuuwi kita sa aking tahanan. Napakadelikado kung mananatili ka rito sa basurahan.
Dinala niya ang pagong sa kanyang maliit na barong-barong. Maliit at gawa sa pinagtagpi-tagping plywood. Simple, ngunit malinis naman at maaliwalas. Nilinis niya ang munting pagong at sa paghaplos niya rito ay napansin niya ang kakaiba sa balat nito na may hugis bilog na marka na tila kumikislap lalo na kapag tinatamaan ng sinag ng araw.
Ano itong parang isang simbolo? Uy, para ka namang galing sa isang alamat.
Napakunot noo si Alfredo dahil tila sumagot ang pagong na tanging siya lamang ang nakakarinig. Tanging isip niya lamang ang nakakaunawa. Parang huni na hindi pangkaraniwan at parang harmonya na dinadala ng hangin.
Sandali, parang may ibig kang sabihin.
Nakita ni Alfredo na tila tumango ang pagong, kaya't muling napakunot noo siya at may pagtataka.
Hala, nauunawaan mo talaga ang mga sinasabi ko? Guni-guni ko lang ba ito o dahil gutom ako?
Nang muling tumango ang pagong ay bahagyang kinilabutan si Alfredo at maya-maya ay tila isang alingawngaw ang narinig ng kanyang isip.
Salamat, kaibigan. Ako si Tala. Ang pagong ng tulay bituin.
Napaatras si Alfredo na muntik pang mabitawan ang maliit na pagong.
Ha? Nakakapagsalita ka? At naririnig ng isip ko? Totoo ba ito?
Oo, kaibigan. At tanging ikaw lamang ang nakakarinig.
Hindi makapaniwala si Alfredo. Ngunit kahit natutuliro sa mga pangyayari ay may haplos ng tuwa sa kanyang puso. Dahil simula ngayon, ay hindi na siya nag-iisa sa tahanang iyon. Mayroon na siyang makakasamang buhay na nilalang na makakasama at makakausap. Kinagabihan, habang kumakain si Alfredo ng lugaw, tumingala ang pagong mula sa sahig.
Kaibigan, bukas, bago pa sumilip ang araw ay magtungo ka sa tulay. Sa tampok ng basura ay may makikita kang lumang kahon na may seradura. Kunin mo yun. Sadyang para sa iyo ang bagay na iyon.
Ha? Anong sinasabi mo? Lumang kahon ba kamo? Baka basura lang din yun.
Nasisiguro kong may halaga yon. Magtiwala ka.
At dahil wala namang mawawala ay sinunod niya ang sinabi ng munting pagong sa kanyang isipan. Kinabukasan, sa ilalim ng lumang tulay sa ilog, sa basurahan, ay nakita niya ang isang kahon na yari sa kahoy na may kinakalawang na seradura. Mabigat, puno ng dumi, at mukhang wala namang halaga.
Pero nang buksan niya ay halos mapatalo ng puso niya sa pagkabigla dahil naglalaman ito ng mga lumang barya. Hindi lamang ito basta mga lumang pera, kundi animo mga antigong koleksyon. May tatak ng mga lumang pinuno at gobernador general.
Anong himala ito?
Ipagbili mo ang mga iyan sa antigong kolektor at alahero ng inyong bayan. Sigurado babayaran niya ng malaking halaga.
Noong araw ding yon, ay ipinagbili ni Alfredo ang mga antigong barya at binayaran ito ng halagang noon lamang niya nahawakan sa buong buhay niya. May pambili na siya ng bigas, may pera para maipaayos ang kanyang lumang kariton, at naipaayos niya din ang kanyang bahay. At doon nagsimulang magbago ang kanyang buhay. Ang mga sumunod na araw ay naging magaan para kay Alfredo dahil gabay ng pagong na si Tala ang kanyang pangangalakal.
Sakaling ito, kaibigan. Madaming bote sa likod ng bakod na iyon.
Ha? Talaga ba? O sige.
May malaking bakal sa banda rito. Ayan at nakabaon pa ang kalahating bahagi.
Ang galing mo talaga, kaibigan Tala. Hindi ko makikita ang mga ito, ngunit mabilis mo itong naituturo sa akin.
Ang kasiyahang nadarama ni Alfredo ng araw na yon ay napalitan ng pagkagimbal dahil sa kanyang pag-uwi ay isang bangungot ang tumambad sa kanya.
Hindi. Anong nangyari? Ang bahay ko.
Dumating ang mga otoridad, ang mga tauhan ng pamahalaan, at nagkaroon ng demolisyon.
Matagal na tayong pinapaalis sa gilid ng tulay na ito sa may ilog. Bukod sa napakadelikado ng ginawa natin pagtira sa lugar na ito, ay malinaw na hindi atin ang kinatitirikan ng ating mga bahay.
Kaya't ang mga residente dito ay walang nagawa nang sapilitang tinanggal ang ating mga kabahayan.
Panginoon, anong pagsubok ito?
Mula ng gabing iyon ay sa kalye na natutulog si Alfredo. Kung saan siya abutin ng dilim, ay doon siya magpapalipas. Kaya't ang dating mahirap na buhay niya ay lalo pang naging mahirap.
Isang gabi ay nagulat siya sa kakaibang kinang na nagmumula sa munting pagong. At nagwika ito ng isang mungkahi ng pag-asa.
Kaibigan, ang aking bahay ay naging isang mataas na uri ng ginto. Hiniling ko ito sa engkantada ng pag-asa upang magbigay pag-asa sa iyo.
Ha? Anong ibig mong sabihin, Tala? Hindi kita maunawaan.
Maaari mong kunin ang bahaging ito ng aking katawan. At ako, ang aking katawan ay itapon mo sa ilog upang mapakinabangan ng mga nananahang nilalang dito. Ang gintong ito ay makakatulong sa pagbabago ng iyong buhay at magkakaroon ka ng maayos na kinabukasan.
Ngunit ikaw, kapag itinapon ko ang iyong katawan sa ilog,
Ito ang magiging huling tulong ko sa iyo, kaibigan. Ito ang huling bagay na maihahandog ko sa iyo.
kapalit ng iyong buhay?
Kapag itinapon mo ang katawan ko sa tubig, ay para mo na rin akong ibinalik sa kalikasan. Na isa na lamang alikabok na sasama sa hangin.
Tigilan mo ang pagsasabi ng mga walang kabuluhang bagay. Hindi ako ang kikitil sa iyong buhay para lamang sa pansarili kong kabakanan.
Pero kaibigan, ang tulad ko ay...
Tumahimik ka na, Tala. Ang buhay ko ay mahirap na mula nang ako ay isilang. Kaya't hindi ko hahangarin na mapahamak ang isang tulad mo para lamang sa sarili kong interes.
Hindi na nagsalita pa ang maliit na pagong. Ngunit ang kanyang mga mata ay nangilid sa luha. Luha ng kasiyahan at lubos na paghanga. Kinabukasan ay laman na naman ng kalsada si Alfredo. Mangangalakal upang maitawid na naman ang panibagong araw sa gutom. Nang maya-maya ay narinig ng isip niya ang isang mensahe ni Tala.
Kaibigan, dalhin mo ko sa gilid ng ilog.
Sa ilog. Ah, may makukuha ba tayong kalakal doon? Plastic? Bote? O bakal kaya? Pero doon na tayo galing kahapon. Malamang ay wala pang bagong kalakal doon.
Higit pa sa kalakal at higit pa sa inaasahan mo. Basta't dalhin mo ko sa ilog at doon mo mauunawaan ang lahat.
Kahit nagtataka ay sinunod ni Alfredo ang sinabi ng kaibigang pagong. Pagdating sa gilid ng ilog, ay inilapag niya ang munting pagong. Naglakad ito ng mabagal at ilang saglit pa ay huminto ito.
Hukayin mo ang bahaging ito ng buhangin.
Kahit nagtataka, ay tumalima si Alfredo at sinunod ang utos ng kaibigang pagong. Gamit ang maliit na piraso ng kalakal na bakal, ay unti-unting hinukay niya ang buhangin. At maya-maya ay tila may nasagi ang kanyang panghukay. Kaya't itinigil niya ang paghukay at pinalis ang buhangin gamit ang kanyang kamay. At hindi siya makapaniwala sa natagpuan sa likod ng mga buhangin.
Mga itlog. Ano ito? Itlog ng pagong ba mga ito? Ngunit kakaibang kulay at napakakintab na parang bituin sa langit.
Ang mga itlog na iyan ay itlog ng aming diwatang pawikan. Iniutos niyang iturok sa iyo at ihandog.
Handog. Ngunit malayo pa ang aking kaarawan.
Ang tulad mong may napakabuting puso at walang bahid ng pagiging makasarili at kasakiman ay nararapat lamang na handugan ng isang napakahalagang kayamanan. Kunin mo ang mga itlog na iyan. Ang bawat isa ay purong ginto. Isayos mo ang iyong buhay, kaibigang Alfredo. Alam kong kahit hindi ko na ipag-utos, ay gagawin mo makatulong sa iyong kapwa sa pamamagitan ng mga gintong iyan.
Totoo ba ang lahat ng ito? Kung gayon ay, maraming maraming salamat, kaibigan, at sa inyong diwatang pawikan. Hindi ko ito makakalimutan.
Walang anuman, Alfredo. Karapat dapat kang tumanggap ng biyaya at hindi rin kita makakalimutan.
Napamaang si Alfredo sa huling tinura ng pagong at nakita niya ang pangingilid ng mga luha nito.
Nagpapaalam ka na ba, kaibigan?
Ito na ang huling tulong ko sa iyo, Alfredo. At alam kong dadalhin mo ang alaala ng ating pagkakaibigan saan ka man makarating at kahit hindi na tayo magkasama.
Pero, maaari naman kitang alagaan habang panahon. Ayoko mawala ka, kaibigan. Malulungkot ako ng labis.
Ang ilog, ang aking tahanan. Ako ay ipinadala sa iyo ng kalikasan upang maging gabay at upang maisalba ang nanganganib mong buhay.
Ngunit ngayon ay tapos na ang aking misyon. Panahon na upang ako'y maging gabay ng iba pang taong nangangailangan.
Kahit nangingilid ang luha ay inangat ni Alfredo ang pagong at niyakap ito.
Maraming salamat sa pagdating mo sa buhay ko. Hinding hindi kita makakalimutan, Tala. At asahan mong dadalhin ko ang iyong kabutihan saan man ako makarating.
Paalam, kaibigan. Mag-iingat ka.
Ang buhay ni Alfredo ay nagbago dahil sa mga kayamanang ipinagkaloob ng pagong at ng diwata ng ilog. Nakabili siya ng bahay at lupa at nanirahan na sa legal na residensya. Nagkaroon siya ng maliit na negosyo na recycling center at tinutulungan niya ang mga dating kagaya niya na mga mangangalakal. Binigyan ng trabaho at pinakain. Minsan, umuupo siya sa tabi sa gilid ng ilog at nag-aalay ng bulaklak.
Tala, maraming salamat. Ramdam kong ginagabayan mo pa rin ako sa lahat ng oras.
At bagamat walang lumilitaw na pagong sa ilog, ay may tila mahinang kislap. At sa tubig ay tila may pabilog na hugis na lumilitaw. Tulad ng pabilog na hugis na nasa likod ng pagong na si Tala. Para bang sagot sa mga bulong ni Alfredo. Ang tunay na kayamanan ay hindi basta ipinagkakaloob, kundi pinapangalagaan, pinaghihirapan, at ginagabayan ng may mabuting puso. Si Alfredo ay naging halimbawa na mula sa basurahan, maaaring may hatid na biyaya. At sa isang pagong, maaaring may nakatagong tala na magpapaliwanag ng iyong kinabukasan. Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong mahahalagang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.